Yeah, yeah, Attorney Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Know your rights.
Mga amigos, mga amigas, sa aking mga kayubi, dyan sa Usapang Batas sa D Z X L News, may maganda po akong balita sa inyo. Kami po ay nominated ng aking uh, co-anchor at partner na si Jenny Pahilanga ng programang Usapang Batas. At uh, pasok na po kami bilang finalist para sa Most Outstanding Digital Radio Broadcasters in the Philippines. Nagaganapin po dyan sa eight Gawad Lasallianeta. Dahil dito, kailangan po namin ng inyong tulong at suporta. Kailangan po namin ang inyong mahalagang boto. So, paano po ninyo kami iboboto upang uh, aming maiuwi ang uh, parangal na to? Unang-una, hanapin po ninyo ang aming larawan sa official post ng Gawad Lasallianeta. I-heart po ninyo ang aming uh, photo. Ang bawat heart ay katumbas po ng isang boto. At bilang panghuli, pangatlo, i-share po ninyo at itag ang inyong mga kaibigan. Andi dito po ang link, no, sa ilalim ng aking uh, video. Marami pong salamat sa inyong pagmamahal. Sama-sama po nating iuwi ang parangal na ito.
Tungkol sa dating presidential spokesperson na si Harry Roque na nagpapakita pa ng kanyang flight ticket papuntang Vienna kanina.
Oo. Oo, kasi kasi part of pinabulaanan niya eh.
<laughs> mm.
'Di ba? May pinabulaanan siya. Nandun pa rin siya sa ah, The Netherlands.
Sa Netherlands. Oo.
Oo.
At uh, gusto niyang patunayan na siya ay hindi pa arestado ng uh, International Police Organization tsaka nitong uh, Dutch Police.
Mm.
Oo, so kaya niya pinakita yung ticket niya.
Oh.
Pero ang question dito ito.
Oo. Yun, attorney. Oh, partner.
How can he travel to Vienna, Austria if his passport has already been canceled by uh, the government authorities ng ating bansa?
Hmm. Mm. Mhm.
So ano ang ang kanyang legal basis to travel to to Vienna?
Ah, yun lang, attorney.
Oo, wala siyang dokumento kasi if you will travel from one country to another, then you should have your uh, travel uh, documents.
To another. Of course.
Eh, the number one uh, uh, document that you need, no, to uh, present to the borders, sa immigration borders, is the passport.
Mm. Mm.
Eh kung kanselado na yan, siyempre, chine-check yan sa immigration, ay hindi ka papapasukin sa Vienna.
Oo. Oh, yes, attorney, 'di ba?
Mm.
Gano'n naman talaga ang proseso.
Oo, lahat naman, lahat naman eh ganyan ang proseso.
Oh.
Yan. So Tapos, ang pinagtataka natin at uh, katanungan ng lahat ay uh, bakit siya pupunta ng Vienna, Austria from uh, The Hague, Netherlands?
Mm. Mm. Netherlands.
Ano ang kanyang purpose doon? Alam mo, yung uh, opisina ng United Nations ay nasa Vienna, Austria.
Yeah, oo, oo, United Nation.
<laughs> At uh, perhaps si Roque is actually trying to uh, have a meeting with some immigration lawyers based in Vienna, Austria.
Okey.
Isa yan sa dahilan siguro at uh, siguro we, he will try to consult some uh, immigration lawyers there.
Mhm.
Alam mo kasi kung bakit. Kasi kapag uh, may red notice ka na at uh, yun ay sineserve na ng uh, Dutch police sa akusado na si Harry Roque, ay uh, hindi mo pwede mo yung magkakaroon ng uh, provisional, no, uh, detention doon sa The Hague.
Mm. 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 Mhm. Okey. Mm.
But the Hague government cannot be compelled to send him back to the country of origin. Dahil nga yung pinag-usapan natin kagabi, yung uh, principle of uh, non-refoulement na base sa nineteen fifty-one Convention regarding uh, refugees.
Oh. Kagabi, oo. Mm. Mhm.
So since may asylum petition siya, hindi siya makocompel.
Mm.
At ang rule pala dito sa Dublin regulations, no, ay uh, kapag uh, ang entry point mo na bansa sa Europa.
Mm. Mhm.
Kasi pag may Schengen visa ka at uh, pupunta ka ng Netherlands, pero ang in-apply mong visa, like for instance sa Spain ako nag-apply, hindi ka pwedeng dumiretso sa Netherlands.
Hmm.
Ang entry point mo, Spain.
Oh. Spain, okey.
Ngayon, kung sa kaso ni uh, sa kaso ni Roque, ito personal uh, opinion ko, sa kaso ni Roque, bakit siya pupunta ng Vienna?
Mm. Mm.
So it is my assumption now that Harry Roque ay uh, nag-apply ng Schengen visa sa Austria, hindi sa Netherlands.
Okey.
Okay, so kung sa Austria siya nag-apply ng visa, yung Schengen visa niya, definitely before siya makapunta ng Netherlands, ang landing country niya is Vienna, Austria.
Okey. Visa. Hmm. Okey, uh-huh.
Ngayon, eh nagkaroon siya ng kaso, 'di ba, sa Pilipinas.
Hmm. Mm, Pilipinas.
And then, uh, nag-file siya ng asylum sa Netherlands.
Mhm.
Kapag dumating ang red notice at handa na siyang arestuhin, regulasyon yan sa mga European countries na dapat kung saan siya na bansa pumasok papunta ng Europa, Europa bago siya dumiretso ng Netherlands, doon itatransfer ang kanyang petition for asylum.
Mm. Europa.
So yung asylum niya, which is under review, will now be transferred to Vienna, Austria.
Mm. Ah, so doon yun.
So that is why siguro kaya pupunta siya sa Vienna ngayon, no?
Mm.
Nagpe-prepara na yung tao na imbis na pusasan mo pa to <laughs> at <laughs> at uh, papuntahin doon sa Vienna na may escort na pulis.
Mhm. Mm.
Siguro unahan niya sana yung voluntaryong pupunta sa Vienna, Austria at doon niya naiintayin yung red notice and the warrant of arrest.
Siya na yung ano nag Mm, Vienna, mm.
Siguro kasi lamang tayo ng uh, ilang oras from, from yung ano natin, yung uh, time zone.
From? Oo, oras natin.
'Di ba? Kung ngayon ay uh, anong oras ngayon dito? Alas otso ng uh, gabi.
It's eight fourteen. Mm.
Eh ilang oras ba ang kalamangan natin sa <laughs> sa Europa? Uh, sa Spain kapag alas siyete na dito, eh magtatanghali pa lang doon sa kanila o tanghali pa lang.
Oh. Oo, ganun yung time.
So ganun din sa atin, nung kinansela ang passport ni Harry Roque ay uh, bandang hapon na yata kahapon, di ba?
Mhm.
So ibig sabihin, hindi pa in officially natatanggap ng mga Netherlands o ng Austria uh, dahil uh, baka tulog pa yung mga <laughs> nag-oopisina.
Ah, yun pala. Oo, yung oras kasi, oo.
So maaring ngayon pa lamang nagsisimula yung proseso, yung pag-relay na itong passport ni Harry Roque ay uh, kansilado na at huwag nyo nang payagang bumiyahe.
Mm. Mm.
But since hindi pa officially natatanggap yan, pwede bang lumabas ng uh, Netherlands si uh, Roque at pumunta sa Vienna?
Mm.
Pero sabi ko nga sa iyo, takma utong tao na to.
Of course naman, attorney, oo.
So para hindi siya mapahiya na pusasan siya sa Netherlands at dalhin sa Vienna because that is where uh, the asylum petition will be transferred, because that is the country where he entered first when he went to Europe before going to the Netherlands.
Mm. Vienna. Europe.
So doon maipoproseso ngayon yung kanyang asylum.
Okey. Mm.
No, it is going to be the country of Vienna, Austria who will now conduct the review of his asylum petition.
Mm.
Ayun ang yun ang nakikita kong dahilan kung bakit uh, ito ay pupunta sa Austria.
Oo. Mm. Austria. Oh, sabi nga ni Simple Man one P M daw Tuesday today doon sa oo, Vienna.
one P M pa lang. So ibig sabihin, oh, thank you Simple Man ha.
Thank you, Simple Man, oh.
So ibig sabihin, katatanggap pa lang. Eh kaya anong oras pumunta si Roque papuntang Vienna, yung pinost niya sa Facebook?
Oh. Mm, sa Facebook.
So ibig sabihin, inunahan niya na para hindi mapahiyan din ang put ng polis, doon na siya magpapa-aresto sa <laughs> Vienna.
Oh, talagang mat ano, m
Inunahan niya kasi do, uh, mak, ah, maraming purpose yan.
Takmao, oh.
Ando doon yung uh, venue na kung saan re-reviewin niya kanyang asylum. Iba, ita-transfer yung ng, ng Netherlands government eh.
Okey. Mm.
From Netherlands, transfer sa Vienna kasi doon siya na yung point of entry niya.
Nag-point of, uh, entry.
Ngayon, pangalawang purpose niya, kaya niya na din inunahan, siyempre kukuha ng lawyer yan.
Of course, attorney, oo, partner.
No, na hindi naman siya pwedeng mag-practice doon because he is not allowed to practice there.
Oo.
No, hindi naman siya kumuha ng bar doon.
Mm, mm. Mm.
So makikipag-coordinate na yan sa mga immigration lawyers doon kung ano yung mga legal steps para ma-expedite yung grant of his asylum petition kasi yun ang pag-asa niya eh.
Mhm. Oh.
Mag-grant yung asylum niya.
Mm.
Otherwise, ay uh, he will be forced back to uh, na mapunta dito muli sa ating bansa.
Yun, pa talagang ayaw niyang pumunta rito, attorney.
Ayun. Ayaw niyang bumalik dito eh.
Oo.
Okay, so ang sabi niya nasa Holland yata ngayon, di ba?
That would be. Uh-huh.
Holland. Pero at the end of the day, ang bagsak niya kung anong bansa yung unang uh, naglanding siya from the Philippines.
Uh-huh. Yung point of entry. Okay. Yun pala ang magiging uh, takbuhan ng kanyang ano ngayon doon, <laughs> attorney.
Hmm. Mm-hmm. Definitely, kung papuntang Vienna, eh, nakikipag-usap na yan sa mga lawyers niya doon, ng mga immigration lawyers. Kasi hindi pa pwedeng wala siyang lawyer doon eh.
Oo. Madaming pera, sabi ni Mylene.
Ayo, maraming pera eh. Pero may sumusuporta dyan. Siyempre, uh, alalang-alala nga si Vice dyan eh, na siya daw ay uh, nakakaramdam na ng maraming uh, karamdaman at may sakit nga daw si Harry Roque at kailangan uh, ipagdasal sa Diyos.
Oo, oo. Oo. Mm. Mhm.
Nagtataka ako dito sa mga...
O sabi niya, di ba, you pray for me? Sabi niya, nanawagan siya.
Oo, nagtataka nga ako dito eh.
Oo.
Sina Bong Go, naging madasalin, si Digong, si Harry Roque.
Mm.
Samantalang nung nakapwesto sila sa kapangyarihan, eh uh, minumura nila yung Papa. <laughs> At sila ay hindi naniniwala sa Diyos.
Oo nga, partner.
<laughs> Pero ngayon naging maka-Diyos.
Mm.
Oh, di ba?
Ah, oo. Sabi niya.
Pero mo naman maging head ka ng legal department ng, ng uh, ano ba yan? Whirlwind, na siyang uh, namamahala nung uh, Lucky, Lucky South, Lucky South ninety-nine.
Oo. Mm. Nine nine, oo. ninety-nine.
Oh, mali pa yung pinili nilang uh, trade name, Lucky, hindi pala Lucky yun.
<laughs> Kabaliktaran pala yun, attorney.
Kabaligtaran pala yung Lucky ninety-nine nila na yun.
Oo, oo.
So ngayon ay eh, naghihirap sila sa kakatago, no, sa ating mga otoridad.
Oo. Mm. Kaya nga sabi mo kasi ang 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 passport ay pribilehiyo, di ba?
Yeah, ang passport is a privilege, no? Hindi mo pwedeng ariin yan.
Oo.
Sa gobyerno yan.
Mm.
Every, anytime na kansilay niya ng gobyerno, hindi mo pwedeng uh, ipaglaban na akin to, binigay niyo na sa akin to eh.
Mhm. Oo.
So yung apela niya to uh, to uh, reconsider the cancellation of his passport ay malabo mag-grant yun.
Mhm.
Definitely denied yung motion na yon.
Ah, yun lang.
Oo, because that is only a privilege, that is not a right.
Oo.
Oo.
So ngayon, ang pwede niyang gawin, attorney, is uh, magdasal.
Magdasal siya.
<laughs>
<laughs> Yun na lang kanya tanging pag-asa. Manalangin ng taimtim, kumuha ng rosaryo at humingi ng himala.
Oo. Oo. Kaya nga, sabi ni Simple Man, kaya nga po, attorney, eh, nang nakukulong at makukulong, doon po nila naiisip magdasal.
<laughs> Oo nga eh, yan ang mahirap sa tao, no?
Oo.
Pag may ginagawa kang kalokohan, nakakalimutan mo ang iyong uh, Panginoon.
Mm. Mm.
Pero pag yan nalalagay ka sa kagipitan, wala kang inatupag kundi magdasal pagkagising hanggang matulog ka.
Mm. Oo.
Yung assets niya, siguro that will follow na, no? Ngayong may kaso na siya, no?
Mm.
Naka, Nakahingi na nga ng warrant of arrest, ibig sabihin merong kaso na nakapending sa, sa husgado, then that will be the next step.
Mm-mm.
Kaya nga, kaya nga yung uh, warrant of arrest, one of the reasons why the warrant of arrest was served doon sa bahay din ni Harry Roque, di ba?
Mm. Mm-hmm.
Kasi for the government to initiate the forfeiture proceedings.
Oo.
Ipo-forfeit lahat yung assets niya na lumalabas na hindi galing sa legal na income niya.
Mm-mm. Income.
O like for instance, kung one billion yung worth of properties niya, pero ang kinikitang deklarado sa sa S A L N ay uh, napakaliit, abay, yung sobra doon, that would be considered as a product of graft and corruption.
Oo. O yan. Mm-mm. Oo. Akala na, akala natin maganda, attorney, maraming pera, no?
Oo. Mm.
Maraming, <laughs> pero maku-question kapag, oo.
<laughs> Questionable na ngayon yung ari-arian mo. So mahirap, actually mahirap magtrabaho sa government, ha?
Oo. Mm-mm.
Kapag uh, ikaw ay uh, super yaman at hindi mo kayang i-justify kung saan nanggaling ang iyong mga salapi, abay, maki-question ka dyan.
Mm-mm. Mm-hmm.
So the be- mas maganda ba din talaga na nasa pribado kang uh, sektor at uh, pwede mo sabihin, nagnenegosyo ko, malakas ang practice of profession ko, malakas ang negosyo ko, walang kay question sa'yo.
Oo. Mm-mm, mm-mm. Mm-hmm.
Pero pag nasa gobyerno ka, napakahirap. At maraming inggitero dyan.
Oo. Nako, yun lang.
<laughs> Oo, lahat sisilipin nila yan.
Lahat masisilip, ano? Attorney, good, yan. Good evening daw po sa'yo, sabi ni Addictus Rex.
<laughs> Okay, magandang gabi sa'yo, Addictus Rex.
Ayan, salamat. Oo. Ah, uh, pumunta dapat si Panelo sa Vienna at pigilan ng asylum ng B- B F F niya. <laughs> Di ba?
Ay, magkaaway yan eh.
O, magkaaway ba?
Si, uh, si Sal Panelo tsaka si Harry Roque.
<laughs> Ba't sabi ni Simple Man B F F? Simple Man.
Nag-aasaran na nga yan eh dahil parang may professional jealousy yung dalawa na yan eh.
Oo.
Nung panahon ni Duterte.
Sabi mo nga, pag inggit, di ba?
Oo, eh yan ang problema kapag nasa government ka.
Mm-mm.
Maraming inggitan dyan, maraming uh, intriga, hindi mo alam kung sino ang kakampi mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, katulad ngayon, kung nangyayari kay Harry Roque, nandiyan dyan siya sa Europa.
Roque. Oo.
Ah, nung panahon na nasa kapangyarihan sila, eh, ang dami niyang kaibigan na lawyers. Pero ngayon, bakit uh, walang lumalabas na mga abogadong uh, uh, pwedeng tumulong sa kanya dyan, sa kanyang mga kasong kinakaharap na yan?
Mm-mm. Oo.
Wala man lang nagbo-voluntary.
Oo. So bukod dito, at attorney, sabi mo nga, eh, magdasal siya.
Hmm.
Ano ang kahantungan ngayon nito? Posibilidad. Oo.
Ano yan? Uh, ano nga daw yan? Ano ba yung sabi, kasabihan natin na um, yung at the end of the day, eh, talagang masusukol at masusukol ka rin ng batas eh.
Mm. Mm-mm.
Hindi pwedeng pagduguan yan eh.
Oo. Hindi mo pwedeng takasan eh, no?
Hindi mo pwedeng takasan yan eh.
Mm-mm-mm.
No, kahit gaano kahaba daw ang prosesyon.
Sa
<laughs> Saan ka din mapupunta dyan?
mag, magtutuloy, eh, no?
Oo.
Attorney,
So, Hindi mo kayang iwasan kapag ganyang may mga ebidensya. Biruin mo, uh, puwersa ng pamahalaan ng bansang pinanggalingan mo, kalaban mo.
Mm. Mm. Oo.
Tapos may cooperation sa bansang napuntahan mo. Eh ano ilalaban mo dyan?
Mm.
Eh Harry Roque ka lang. Di ba?
Oo nga.
Yun dapat ang iniisip niya nung umpisa pa lamang. Kalaban mo gobyerno.
Mm.
Ang gobyerno may cooperation sa bawat bansa.
Mm.
Paano ka mananalo?
Ayun lang.
Di ba?
Kaya pala sabi niya, fake news yung pag-aresto dahil papunta na nga siya sa Vienna, Austria.
Vienna. Pe, pwedeng papunta na siya ng Vienna at uh, medyo siguro natunugan niya, kansilado ang passport, di pupunta na siya sa Vienna ngayon.
Mm. Passport. Galing naman yan, nakatunog siya, partner, ha?
Oo, alam niya, alam niya yung susunod na legal procedure eh.
Oo. Of course, magaling na abogado, oo.
Kapag kinancel yung passport mo, dumating yung red notice, bibit-biting ka ng polis papunta ng Vienna. Eh, siguro ayaw niyang makaranas ng ganong klaseng sitwasyon.
Mm. Oo naman, oo naman, partner.
Eh, dati akong professor ng law sa U P, dati akong spokesperson, dati akong congressman, dati akong medyo ang gwapo.
Oo. Mm.
<laughs> Tapos gaganituin niyo. Siguro inunahan niya na. Ayun, uh, pupunta na siya sa Vienna to discuss the legal uh, consequence ng mga ginawa niya before doon sa mga immigration lawyers doon.
Oo. Vienna. Mm.
At since matatransfer yung kanyang asylum petition from Netherlands to Vienna, Austria, uh, doon na siya magsesettle hanggang uh, dinidinig ang kanyang petition for asylum.
Hmm. Vienna, mhm. Ayun.
Atty Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.